Na namang habang nahihirapan na ang taong bayan sa presyo ng bilihin, alalahanin nyo, according to survey, sixty-six percent
Hmm.
na na-survey, ang sabi nila, ang number one concern nila ay ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Yan. So ano pong gagawin natin? <clears throat> NEDA, D T I, Agriculture. Yan ang mga department na involved dyan. Puro press release. Ang hirap kainin ng press release kaya.
Pwede.
Pwede?
Pwede,
Merong,
Kainin.
pwede.
Na- nakaka-empacho yan.
oh, pwedeng gano'n. Nakaka-impatch.
<laughs> Ganda mo yung sawsawan, pwede yan, oo.
At maglalaan daw po ng three hundred million ng D A para bumili ng mga drones.
Dipping sauce.
Para daw po ma-monitor yung palay production. Anak ng tokwa, sinong kontrata na naman yan? Kaninong kontrata na naman yung uh, drone, ha?
Drone.
Ayun naman.
Yung mga basic muna.
Pang-monitoring nga yan eh.
Rice mill, uh, seeds, fertilizer. Ayun, drone. three hundred million, high-tech na agad. Wala pa tayo doon sa mga basic.
Hindi sir, yung drone kasi, meron kasama yon na seed, ano eh.
At taga, ayan, ayan, drone.
Yung, uh,
Mm.
Anong seed?
yung meron sila. May drone na ngayon na, may, may mga, may mga drone na nagano ng, malalaking drone.
Ang liit nun eh, para naman maba- mabubuhat ng drone yun. <laughs> Ah, okay, sige.
Drones for Rice Project.
Nagano ng seed. Yan.
Yan. To cover one hundred fifty thousand hectares. Ah.
Ilan milyon ba ang ating uh, palay, uh,
four point something, four point eight million, almost five million.
uh, so bibili tayo ng drone.
Bibili na, anda, hindi, one hundred fifty thousand pa lang yan eh.
Hmm.
So ilan drones yun? three hundred million.
Hmm.
Ah. So para daw po uh, gumanda-ganda ang ating uh, production. Ayan. Drone! Drone! Talaga. Yun ba ang ating salvation? Or mga silos, or mga warehouse, or mga rice mill, drying facilities.
Drying facilities. Facilities.
Baka po yan. Kasi ang kikita rito, hindi naman farmers eh. Yung nagbebenta ng drone. Pare, mag-import ka na ng drone.
Well,
Pagkakataon na yan.
Huwag na kayo mag...
in fairness sa kanila, baka naman kinukuha na nila yung strategy na sinuggest mo Kong Jonat. Identified na nila anong mga lugar at doon lang sila magdo-drone. Hindi naman sa buong Pilipinas.
Ba- bakit kailangan ng drone? Yun ang tinatanong.
Eh, para meron kang ano, big picture uh, na assessment, assessment.
What? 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 Oh, so may big picture ka na tapos?
Uh, ayun, eh, huhulugan nga ito ng, ano, eh, ng, ano, ng binhi.
Big, so hanggang big picture ka na lang.
Yung mga, na, pare, yung mga nandoon sa uh, production areas na yon, alam na nila yung sitwasyon na yan.
Hindi,
Ano yung big picture? Ba't ka...
oo, no. Come to think of it, alam na nila, no, yung mga nandun.
They don't need, they don't,
Magaling yung salesman ng drone. Yan ang storya dyan.
they